Pangadji prayer o dalangin para sa patay na, na ginagawa sa simbahang katoliko ay hindi ayon sa aral ni Kristo. Pakinggan natin mga kaibigan ang sinabi ni tatay. Basta kay makapangadji lang daw, inigamatay daw sa tao, basta mapangadjian lang, luwas ka daw. Kay lagi nga, kaluian mo, ginoo ang kalag na ni sa purgatorio luwason mo, mga kahigalaan. Makaluluoy ginang buhata. Kamo na lang susiha din yung mga ayong balangkasulatan. Kana lang giingon sa Lucas kapitulo 20 45 paingon sa 47 na giingon diha nga kanang pangaji og sila nagabuhat sa hatag-as nga mga pangaji sa giingon sa Dios mahiaguman ra nila ang labi pa ka nga hukom sa silot kana daing pagpangaji mga kahigalaan supak sa kabubut on sa Dios nganuman kay kana imong gipatuo ang mga tao nga bisag mamatay na bisag dautan basta pangajian tag ka kanang adla kagabi eh. alang nila may kaluwasan pa mga kahigalan once nga ang tao nagbuhat og kadautan ini kamatay niya period ang siya nga wa nay pagkabag o bisag pag unsaong panaglundohon magpadayon na gyud ang iyang pagkadautan diha ni ana Mau na giingon nga ang iyang buhat muhatod yung atos kalaglagan ang pangaji way gahom sa pagpabago ngadto mga tao so ang Dios magpanalangin kanatong Punto, biblical.